Nakatuon ngayon ng pamahalaan sa pagkakaroon ng renewable energy at problema ang dulot ng pabago-bagong klima. Si Rod Lagusad sa report.
Higit sa numero ang pag-unlad. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ceremonial turnover ng Asian Development Bank Philippines Country Partnership Strategy for twenty twenty-four to twenty twenty-nine. Ayon sa Pangulo, ito ang pagbabago sa araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino. Nakatuon ang pamahalaan sa renewable energy at problema sa klima. Lalo't ang Pilipinas ay muling nanguna sa World Risk Index ngayong taon bilang most vulnerable country pagdating sa epekto ng climate change. Kaya binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng pagsuporta sa private sector.
We must create jobs and opportunities for all with an eye to the sustainability and with an eye for our resilience as we face these new challenges. So under this new strategy, the A D B is not simply supporting projects, but it is laying the groundwork for a better future.
Kasama sa commitment ng A D B ang low carbon transport, renewable energy at resilient coastal development. Ito ay lalo't posibleng umabot sa seven point six percent ng G D P ang maaring mawala sa ekonomiya sa twenty twenty-three dahil sa climate change. Dagdag pa ng Pangulo, ang A D B ay naging matibay na katuwang ng bansa sa halos anim na dekada. Umabot na sa halos nine billion dollars ang net commitment ng A D B sa bansa as of mid twenty twenty-four. Ito ang top multilateral development partner at ang ikalawang pinakamalaking source ng official development assistance ng bansa.
So as we mark today's event, let us remember that the A D B's commitment over twelve billion, of over twelve billion dollars for the next three years is a precious vote of confidence in our shared vision for a brighter and better Bagong Pilipinas.
Sa bahagi ng A D B, binigyang diin nito na tuloy-tuloy ang koordinasyon sa bansa gaya sa infrastructure development, climate action at poverty reduction.
I want to reaffirm A D B's strong commitment to supporting the Philippines' economic and social transformation through our new country, uh, country partnership strategy. Building on our shared successes, I am confident that together we will achieve remarkable progress in this new chapter of our partnership.
Nakatuon sa tatlong critical areas ang bagong Country Partnership Strategy. Kasama rito ang pagpapatibay ng human development, pagpapalakas ng economic cooperation at quality infrastructure, at pagpapalawak pa ng nature-based development and disaster resilience. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.